Hello mga hardinero! Update lang sa aking kunyaring greenhouse. At ito mga hardinero, for the second time around. Kahapon kasi 18, iniwan ko to nang hindi ko nilagyan ng net. Ngayon for the second time around, iniwan ko to yung bagong tanim ko. Tinanim ko lang ito ng November 14 sa growing box. Yan o, November 14, nailipat ko sa growing box ng hapon. Ang bilang ko siyempre 15 na, 15 one day. Bali 5 days sila ngayon. Sa awa naman ni God, wala sila lang sunog, okay sila mga hardinero. Ayan, for 5 days. Kasi mababa lang yung ano ko, nasa 6 feet lang yung bubong ko. Ayan. Ito, target nito, target harvest nito is November 29 mga hardinero. For ano, si Elmiti sa 45 days, November 29 yung target harvest. Pero sa Thursday next, sa makalawa, pwede ko na tong i-dispatch. Ba? Hindi pa rin siya talaga nakuha ko yung laki niya, pero okay na yan. Maganda sana pag parehang ganito mga hardinero. Ganito, talagang may nahuli, pero okay lang yan. Diba mga hardinero? Update lang. Ito si Romaine Olmiti. Mayroon din si Olmiti dito. Tsaka ito si Munday, hinahalo-halo ko si Munday. Ayan, si Munday. Ito, pang sarili ito. Nakita ko lang kita ito sa aking ano eh. <laughs> Hindi ko alam kung ano to. Kung anong pangalan ng binhing ito. Nakita ko lang ito sa rep. Tinanim ko lang ganyan. <laughs> Pero okay na yan. <laughs> Pang sarili natin, pang salad. Yan. Si Romaine, oh. Okay si Romaine. Ako sa all right si Romaine mga hardinero. Ang Munday. Yan. Pero maganda si Romaine pag parehas, pag same ganito o lahat. Oh. Diba? Sige na mga hardinero. Ito si Romaine din. Sobrang tangkad. Siyempre, sa atin na yan. Sige na hanggang mga hardinero. Hanggang dito na lang update sa aking lettuce boy.